Good day. Today, tuturuan ko kayo kung paano mag-convert ng MP3 to WAV file sa Audacity. Sundan nyo lang aking tutorial. Una muna, hanapin nyo ang inyong music, whether it is from download, from PC, or from your SD card. Kapag may extra kayong SDD memory sa inyong netbook or laptop, dapat gumawa kayo ng inyong album, yung ano pala, artist. Kunwari A1, tapos yung album niya, Make It Good. Lagay nyo dyan ang yung mga song list ng kanta na gusto nyo i-convert sa WAV file. Tapos i-control, tapos click nyo yung mga kanta. Yan, sinubukan ko i-copy paste sa Audacity. Paste, wala ang paste. Kaya ginawa ko, subukan ulit na galing sa folder ng music, ilagay sa Audacity. Pwede. Ang ayaw. Kaya pinunta na ako sa folder ng music. A1, Make It Good. Drag the song sa Audacity at ilagay. Yan. Parang mag-burn lang ng CD sa Windows Music Player. Tapos, i-check natin kung kumpleto yung kanta. Bali tatlo yung kanta na gusto kong i-convert sa WAV file. 1, 2, 3. Tapos punta tayo sa file, export, Export to WAV kung gusto mong single lang na i-convert WAV ang MP3 mo, or export multiple kung 2 or more ang mga kanta. Export multiple yung sa akin kasi tatlo. Yan ang last na yung folder na siniban ko, music, A1, the A-list, yan ang sinave ko na last na folder ng kanta. Kaya sa akin, pipiliin ko yung browse para maghanap ng specific folder sa aking SD card. A1, make it good. A1, make it good. Click select folder. At saka yung format, may variety dito na ang iba't ibang format. Of Microsoft, WAV, Wave or FLAC, yung CD quality. Pero yung ginagamit ko ngayon yung Wave na. Kasi yung yan ang nauna sa listahan, kaya pinili ko. Bali CD quality na siya. Baling napansin ko kapag nag-music sa DVD player compare sa MP3, mas malakas ang music ng Wave file. Para talaga siyang CD. Yan, check mong kanta. Click OK. Basahin mo muna yung title ng song. Okay. Okay. Yan, okay na. Please wait the process until it finish. Pasensya na. Ang screen ay biglang lumiwanag. Hindi na masyado makita. Tapos na. Okay. Punta na tayo sa ating dyan sa folder. Kung ayaw niyang gamitin yung MP3 na original file, pwede niya na itong i-delete.
Dapat pala walang dot or special character yung ilalagay nyo na pangalan sa mga file, wave file nyo. Para kapag mag-burn kayo, hindi magka-problema yung pag-burn nyo. Para in order yung mga songs ng original song sa CD album. At tiningnan ko yung right click yung song at properties, details, yung makanta, wave file talaga siya. Don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking videos about tutorial vlog and unboxing. Thanks guys. See you next time. Mwah.